Yun, mga idol, magandang hapon sa lahat ng nanood ngayon. Oh.
Mga idol, mingwit kami dito mga idol sa niya mga idol, walang tubig.
<laughs> Mga idol, nandito kami sa ano, labasan ng tubig galing sa dam ng Zamora.
Ikuan.
Ha?
Kani ba mo ko agasan niya?
Oh, mo ni. Oh, mga idol, oh, lumatay-latay kami dito.
Kuan no.
Mahabog to mga idol. Ingat ka dan, dan. Danlog na ba dan? Oh, mga idol, oh.
Agos kahabog.
Oh, habog kayo mga idol, oh.
Mga idol.
Yan, sobrang lalim yan.
Hindi mabubuhay pag natagak mga idol.
Oh, patayins talaga mga idol. Patayers. Oh, andito kami oh.
Kapul ba ni mga idol?
Oh, explain ko mamaya mga idol kung bakit andito kami. Ha? Ayan. Pag malaki yung tubig sa dam mga idol doon, sa pinapamingwitan namin, ayo, kita nyo yung tulay. Diyan kami namingwit sa likod niyan. Lalabas yung tubig oh. Ayan. Dalos-os dalos-os siya dyan. Tapos doon papunta. Pag napuno yung parang maliit na dam mga idol, ay, doon yun pupunta sa sapa na kung saan, nasa likod lang bahay lang nila Master Ramil.
Ay.
Yun, may nun. Doon. Mag-ingat ka ron.
Maanod yung bahay ni Master Rebel pag napuno dito mga idol. <laughs> May noon.
Teka mga idol ah. I-video ko na lang to. At least masilip nyo dito mga idol. At ito yung labasan ng niya. Kaso walang opisina ngayon kasi ay, green man dan.
Ugok, buga eh. Yun na.
Diyan ba mga idol dati? Dati mga idol, ano yan? Sinisid namin ng araw yan ni Master Ramil dyan. Ayan. Malalim din, sobra. Hindi pa kami nakasubok ng gabi. Diyan ba, yung pundo.
Di mapukot ya.
Di oy, daghang kay bato ilawom.
Aga.
Dagko.
Mga idol, kanta biyabas mo idol.
<clears throat> Asa ka nagkuha na dan? Mahuga na dan ha, masipyat ka ha.
Ga.
Hey, makaihi ka dan, ako pa hinungdan. Yung nga didto ra ka. Uban jud.
Tanda ko mga idol ba, kung madalag sa ako mga idol.
Sabihan ko siyang doon lang siya mga idol. Sumunod talagang pularat. Ayan mga idol oh. Oh, po, di ba? Nice. Oh. Ay nako, mga idol. Tiningnan lang namin mga idol kung kaya bang ano, kaso kulay green yung tubig. Siguro hindi yan makita sa ilalim mga idol. No? Kasi ano sana namin, sisirin ba mamayang gabi. So, hindi na lang. Doon na lang kami sisisid mga idol oh. Doon sa yung may riprap doon, gilid. Doon sa dam ba, yung pinapamitan namin dito sa gilid, di ba?
Oh, doon sa
May nakapile na mga bato-bato. Yung ano, yung kung baga yung tawag doon eh. Yun bang dito tayo mga idol eh. Buti dito medyo hindi masyado malalim pag nahulog. Yun bang ano mga idol, yung bang inilawan namin ni Master John noon. Subukan namin mamayang gabi.
Oh.
Oh. Tsaka mga idol, bali ano, tawag dito. Paano ba yan? Paano explain? Galing pala kami dun mga idol. Bumalik kami ulit dun para mamingwit, no? Sama si Master Ramil. Kaso mga idol, nagsimula kaming mamingwit alas 12:30, no? Hanggang alas 5 na ngayon. Wala talaga ang huli, mga idol.
Pero mga idol, ang dami.
Oh.
Usa ka buok.
Sama na?
Ang dami, usa ka buok. Kabuk biyabas mga idol.
Biyabas may tagiya man eh.
Ha?
Sigma kasabang kaliha.
Ha? Biyabas mga idol, nanguha si Dan. May mga mais doon mga idol, mataba yung lupa dyan sa taas mga idol. So yun na nga mga idol, si Master Ramil umuwi na. Doon siya dumaan sa ano ba, doon sa may kina-ruping na bahay.
Walang bunga mga idol. Oh.
Doon may daanan kasi dyan mga idol. Tapos kami dito kami dadaan papunta sa aming bahay. So
Ato siya gila si ilang si Katuna mga idol.
pero sabi ko nga, daanan muna namin ni Master Dan para titingnan kung pwede siyang sisirin.
Libot. Kaso lubog.
So wala. Gubog man mga idol. Oh bro. Na ako bayabas are bro, hinog bro. Ah, gwapo na ako nga bro mga idol. Oh. Gwapo na kayo mga idol. Sa kanila to dito mga idol. Pag-hi pod. Pag-hi ba?
Hello.
Ay, ikog na, maikog na siya mga idol. Ha, may bayabas ani bro. Wa may bunga.
Ah, mardaghan mong bata dire.
Daha manguha no. So walang bunga mga idol. Hilaw, meron ba hilaw? Ano? Ay bali adan ha.
Daray.
Ay di mga idol.
Dagko mga idol.
Hilaw man ni.
Pero hilaw lang.
Ga di ko na gahi.
<laughs> Way bunga na.
Asa? Wala na. Wala na. So yun na nga mga idol, pauwi na kami ni Master Dan. Tapos mamaya tingnan nyo, may bubuksan ako para kay Master Dan, no?
Oh.
Siyempre babiyahe pa kami. Oh, di na lang mag-video. Haba na kasi, no? Sa bahay na lang tayo kita-kits. At least sinishare ko lang sa inyo ngayon kung anong ginagawa namin ni Master Dan. Ha? Sige mga idol, kita-kits tayo sa bahay mga idol. Sa bahay na lang. So yan mga idol, nandito na kami sa aming kubo-kubo.
Oo. Dito kami sa kubo ni Kuya Ramjo mga idol.
Ah. Oh, lagi.
<laughs>
Obvious man. <laughs> Bale mga idol, mag-unboxing na lang kami. Mga idol, grabe. Wala doon, may huli doon mga idol. Namingwit kami kalating araw mga idol. Nag-record kami siguro mga 20 minutes no. Tapos patay-patay ba yung GoPro? Wala talaga mga idol.
Kahit isa mga idol, wala.
Oh, kahit isa, wala dyan mga idol. Paita lagi.
Walang kumain.
Ma, be gunting palihog ga be. Palihog ga be. Ito mga idol yung ano mga idol. Bali, ay mag-shoutout ka mamaya ma. Ha? Pag ano shoutout ma. Ito mga idol oh. Kay Master Dan, dumating na yung sa kanya mga idol.
Oh, Ate Jocelyn, maraming salamat eh.
Oh.
Sa ano.
Siyempre, vlog ko to dito mga idol. Grabe. Andun si Master Ramel, umuwi na mga idol. Kasi babalik kami mamaya doon sa dam na yon. Sa pinamingwitan namin ba? Kasi ilawan namin yun. Subukan namin kung may mahuli ba kami doon. May makita. Kasi tugaw man to no. Kay daraming tao ba. Basta ano ba doon?
Oh, maraming tao tapos nagbato-bato mga idol ba?
Oh, pero subukan lang natin, no? Kung baka may masaag ba isda. So ito na mga idol, kay Master Dan. Oh, ikaw open boss kay imo man na.
Be, tanaw ta be. Lah.
Loh, sa man ni? Loh, loh.
Ay, di na jud kong unlod ani kinay palutang.
<laughs> Ito yon. 2,330, pila na? 2,000.
35.
Oh.
2,035 with shipping na yan mga idol.
Ay ito, Ate Jocelyn, oh.
Delivery. Oh.
Maraming salamat eh sa ano, ganitong flashlight mga ano ah, Ate Jocelyn.
Ito sa akin, oh.
Okay. Kung okay lang mga idol ba?
Oh, okay.
Ito niyo.
Ampingan ni mo ni Dana. Kasi yung sa akin mga idol, yung luma ko, sana nakasira din.
<laughs> Oh.
Sinira niya. Ah.
Nabasa mga idol ba?
Oh, nabasa. Kaya, ayun. Nagkataon din yun na ano ba, naka-video call si Ate Jocelyn, tapos si Master Ramil ay nagpaparinig-rinig.
Oh. <laughs> Buti na ano din kami ba?
Oh.
Nabigyan din kami.
Oh, ayan.
Oh.
Ayan. Oh, buksan mo, boss.
Ito na 'yon.
Tarungan mo, tarungin mo, boss.
Ay, nanam di battery.
May di no, may plastic 'yan. Ipalapit mo konti, boss. Palapit ka. O, na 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 na.
Oh, plastic oh.
Oh, tanggalin mo ang plastic, boss.
Subukan natin mga idol kung anong siga nito.
Tsaka ito yung charger niya mga idol, oh. Ah, tapos kay Master Ramil, nag-order na din, no? Para kay Master Isa, order na din. Ito, parang ano na lang din to mga idol, parang pruweba ba?
Yan pang, para saan yan?
Baka sakali may ano ba, may diferensya siya ba?
Oh.
Eh may video kami nga pwede isa uli. Eh, ayaw ibundak dan, iana para safety na, ipadandahan mo lang.
Okay.
Na. Yun. Kabilain mga idol eh. Mingwit walang di tarungan dan eh. Ayaw bigla og magkalakadan para iwas ano talaga siya, sira ba? Dapat dandahan ka lang.
Okay, boy. Ayan mga idol.
Ano mo talaga, igpit yung mag-stop na talaga siya. Oh, ganyan. Ay be.
Okay.
Oh!
Ah, grabe.
<laughs> Eh, ano mo sa mga idol be? Boo!
<laughs> Grabe, ang ganda oh.
<laughs> Ah, mga idol oh. Oh. Oh.
Ah, kusog kayo.
Pinaka-high yan, pinaka-high. Tapos ito yung ginagamit namin oh, para may kamera.
Oh, Ate Jocelyn, maraming salamat eh sa flashlight.
Oh. Maraming salamat eh. Tapos ito yung blinker mga idol ay. Yan.
Oh, blinker pagpalibat ng tao mga idol oh.
Yan.
Yan, para saan yan pang?
Ito charger to.
Yan ba? Anong gusto mga idol?
Ito, matagal, pang tatlo ko ng flashlight, pero hindi ko alam kung para sa alin to oh.
<laughs>
Baka alam niyo to mga idol, para saan to. Wala namang ibang magagamitan. Oh, ay, oh.
Para basig para host ni.
So ngayon, mamaya, eh, ano namin ito, subukan dun.
Oh. Testingan mga idol ba?
Oh, testingan ba? Pero sulit naman to mga idol. Tapos lalagyan ko pa to dito ng ano mga idol oh. Yung katulad nito sa akin oh, kasi lagayan ng camera ba, sakali mangilaw kami sa dagat, siya ang magdala sa camera dito oh.
Oh.
Ito. Kumbaga, nilagyan ko lang siya ng epoxy, mapakiana ma sa camera ma please, ma please. Yan. Nilagyan ko siya lang epoxy mga idol para dumikit itong parang ano.
Lagayan ng kamera ba?
Oh, Palihog, palihog ragot ana dan katong kissing dan. Please lang dan ha.
Yes, boss.
Please lang, please.
Asa? Asa.
Ah.
Kini?
Oh, tapos yung ano dan, lock ng stick. Pakita lang ito sa mga idol ba yung kung ano ang sit up. Ito yung sit up mga idol oh. Teka ha. Good naman yung item mga idol kaya ayos na din. Kasi pag nag-o-open talaga kami basta galing sa Lazada o Shopee mga idol, binibidyo talaga ni Mrs. Tulad ng umorder ako ng isa noon nito oh.
Oh.
Ano siya? Tawag doon, nagdepekto yung pinadala na ko ni Ma'am Det.
May depekto.
Di ba nagpadala si Ma'am Det man oh? Saka si Sir Ron. Nag-order ako nito. Pagdating mga idol, hindi siya ano gumagana kaya binalik ko. Ayun, may bawas na. Tapos iba na lang yung in-order ko, back job pa rin. Kaya yun.
Maraming salamat dito, te, Jocelyn.
Ito yun mga idol. Yung setup mga idol oh. Ganyan. Tapos yung camera na yan, ipapasok namin dito. Para may ano kayo ba, idea. Oh, ganyan. Ayan oh. Pinapasok ko dito ang camera para ang purpose hindi mapasok ka ng tubig. So yun na nga yun mga idol. Tapos, halimbawa, nang ilaw ka na. Gaganyan ka mga idol oh. Gaganyan kami. Hindi pwede sa ulo kasi pag malayo yung flashlight, tas dito ang GoPro, sobrang dilim. Maniwala na lang kayo mga idol, promise.
Di makita mga idol.
Oh, kaya ganyan yan. Oh. Halimbawa, imagine pag may kamera dito, gaganyan, sisid ka tapos yung isang pana mo, kamay mo, may ano, may pana, hirap no.
May pana.
Kaya kailangan mong yung ano, may taga-kuha, tanggal. Halimbawa, ako, nakahuli ako. Pak, kailangan si Dan magtanggal.
Oh.
Tulungan lang ba? Dahil ano ba, mga idol, yung tawag doon, for may magawa kami ng video. Oh, pag ako, kailangan ko pang ilagay ito. Tapos tatanggalin kong isda.
Oh.
Di ba napaka ano na siya?
Mahirap.
Oh, mahirap siya, mga idol. Totoo yan mga idol. Kaya nga si Master Ramil ayaw magbitbit nito pag may kamera. Sa sapa, basta sa mga sapa, ayaw niya, di ba? Ayaw niya kasi mahirapan siya mga idol. Pero ako, pinipilit ko talaga para ma-upload ang video. Oh.
Kasi mahirap mga idol pag nasa sapa na mga idol.
Oh. Mahirap po eh pag nasa sapa. Iba kasi yung ano sa sapa mga idol, yung malalim. Tas may pabigat pa ako dito. O sila wala, hindi sila maglalagay kasi mahirapan sila, hindi sila makatunga.
Malunod kami, malulunod.
Oh, totoo sinasabi ko, di ba?
Totoo 'yon mga idol.
Kailan pa kayo nakita ni Master Ramel na nagbitbit ng ganito sa sapa? Wala no. Kasi ayaw niya talaga kasi mahirapan siya.
Oh.
Oh, ganun yun. Kaya intindihin niyo na kung pag ako nakahuli, si Master Dan yung pinapakuha ko.
Oh.
O, di ba, mga idol? Kasi mahirap man, uy. Oh. Tapos mamaasa malalim. Tapos andyan lang naman sila sa malapit. O, di ba? Para magawa yung oh, para magawa namin yung upload ang hindi ba ano mga idol, hindi ba tawag dito?
Hindi kami maglagyo mga idol.
Tapos ako pa magbitbit ng Di ba? Mahirap siya mga idol eh. Kaya intindihin nyo na. Oh, di ba? Thank you talaga Ate Jocelyn sa lahat ng binibigay mong blessing dito.
Oh, maraming salamat eh. Maganda te oh.
Basta anuin mo yan.
Oh, ang pinga niya te.
Oh. Ito yung charger ko, hindi ko din ginamit mga idol kasi may luma pa naman ako doon, kaya reserve lang na eh. Tsaka ito dan oh, yung parang may rubber dito dan, di ba?
Dire.
Oh, isipti mo yan, baka magnipis tong dito oh. Yan mo ipapalit. Ipapalit mo yan.
Oh, ito. Pangpalit to ng rubber mga idol.
Oh, so yan. Yan lang mga idol no. Sana wag nang mag-comment na sana tag-iisa kayong lagayan para daw hindi na madisturbo si Dan. Wala naman din tong huli.
<laughs> Oh, huwag kayo magalit mga idol eh.
Oh, di ba? At least may silbi.
Kasi madali lang naman yan.
Madali lang na yan eh. Oh, di ba? Mahirap yung nagbibideo doon na namamana. Mahirap, promise. Oh, si Master Ramel ayaw magdala nito.
Oh.
Basta nasa sapa kami, never pa kayo nakakita, mga idol, kasi lulutang din daw siya, hirapan daw siya, kaya ako nagdadala.
Oh. Siguro mga idol, hindi din ako magdala ng kamera sa sapa mga idol. Ay hindi, subukan ko mga idol.
Subukan nyo. Si Master Ramel, sa lagi ko yung sinasabihan na subukan mo.
<laughs> Oh.
Ayaw talaga eh. Hirap mamili tayo mga idol.
Subukan ko mga idol.
Mas madali lang talaga mamana mga idol na walang kamera. Akala nyo, pag nag-video ka mga idol, hindi ganyan, hindi yun, ganyan.
Oh.
Kasi yung video, gaganyan.
Oh.
Dapat nagdahan-dahan ka pa, ganun. Oh.
Oh, para hindi siya magalaw-galaw ba?
Oh, sa mga magko-comment pa lang or sa mga nag-comment na, ganun. Yung taga-video mga idol, ang binibigay nun na maganda yung ano nyo, panonood kasi pag gaganyan ko, uy, isda, uy, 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 tura, madalian.
Oh.
Nako.
Hindi makita mga idol.
Oh, makita siya pero maano kayo, ay, ano ba yan? Ang gulo ng video mo, mga ganyan ba? Oh, lalo na sa ano, alimango, kung ikaw nagsunod sa kanila, dapat ganyan, slowly ka lang, slowly, wag ganun. Uy, uy, hintayin niyo ko. Hindi, ganyan, hindi, dapat gaganyan ka talaga, steady. Tapos ang isang kamay mo, kaya wala akong bit-bit kasi, explain ako na.
Oh.
Kasi mga idol, para may panghawak tayo. Pag na tipalo tayo, mga ganyan ba? Na slide ka, na ano ka, oh, matusok ang ating lubot sa nung nakaganon sa Alimango ba?
Para hindi siya matusok mga idol ba?
Alimango Adventure kami. Siyempre, para makahawak din tayong ganun. Oh, kaya, di ba? Kasi yung iba, ano, iba na eh, kino-comment.
Kasi yung iba mga idol, hindi alam.
Ay, manghaoy si Dan!
<laughs> Hindi nila alam mga idol na madali lang pala pa.
Manghaoy si Dan! Madali lang, promise. I-explain ko, pasensya na, i-explain ko mga idol, aron nga mga sitsi buritsi sa mga ibang ano dyan, ay masagot natin ba? Oh, sana laging kampante kayo. Basta maraming salamat Ate Jo.
Okay?
Tapos, nagdala pa ng kamera sa Bakawan mga idol. Mahirap mga idol eh.
Oh, subukan nyo kaya. Tapos okay lang yun kung hindi nyo iba-vlog, kung walang nanonood sa inyo.
Oo.
Kasi pag ano mo, yung video gaganon, ibang basher, ibang bas na naman. Ano ba yung taga-video nyo? Walang kwenta, o, di ba? Ganon yun, dol, no? Tsaka kung hindi naman kayo nagva-vlog, ay huwag ninyo nang pangunahan yung nagva-vlog. Na? Kaya nga nagaganito ako ngayon eh, nag-i-express ba sa, naglalabas ako ng ano ba, mga idol, para ano ba, maintindihan naman yung iba ba, you know? Hindi na nila iniisip na yung tao andun din sa area, ganon, di ba? Andun na sa area, nagtiyaga din, tapos kung makakomment, sobra-sobra.
Huwag kayong mag, ano mga idol, kasi mahirap din mga idol.
Pag uwi ko dito, mag-i-edit pa ako. Sila mag-uwi, higa na, tulog na. Oh. Yan yung nasasaktan ako, kaya minsan nag-reaction din ako sa video para tumigil na din, para hindi tayo manghina ba.
May noon.
Pwera na lang dun sa mga ano talaga sa akin yung gusto manghina ako. Yung bang solid tapos bigla na lang magiging basher. <laughs> Ganun. Para kasi hindi nila alam eh, hindi nila na naintindihan yung mga ano ba.
Marami na bang nagbabash? <laughs>
So ayan, maraming salamat ulit dito ate.
Oo.
Eh nag-order na si Mrs. ulit. Tapos siyempre online ba, maghintay ka pa ng ilang araw mga idol bago siya dumating. So maraming salamat eh. Si Jocelyn.
Maraming salamat te Jocelyn. Oh. Ito te, maganda te.
May noon.
Maganda yung siga.
Maganda no?
Ano ba?
Ay, grabe kasuga eh.
Ah, kanindot. <laughs>
<laughs> Gagamitin namin to mamaya mga idol.
First time mo?
Oh, first time niya magkaroon.
Karoon.
First time ng ganito mga idol.
Basta ayaw na lang ana no. Ayaw ipapitik. Iana na lang oh. Na. Para dili siya makuha ng spring ba? Na. Oh.
<laughs>
Mama, shout out tayo Mang Be. Pasensya na mga idol no. Ha, pasensya na. Upload ko talaga to dito.
Oh, maraming salamat ulit eh, Jocelyn.
Oh. Sige ma. Shout out sa last upload natin mama. Teka mga idol, shout out muna tayo mga idol.
So no bigay.
Shout out si Mrs. mga idol. Dali no. Pakita natin si Mrs. mga idol kasi naku, admin po namin yan.
Kita ako dire.
Walang Ramjo pag wala yan. Wala akong alam mga idol. Ayun na, wala akong alam sa YouTube mga idol. Sa mga English-English, sa mga pipil-apan. Wala, pag wala to, wala. Wala din si Ramel, wala din to. Oh, totoo yun mga idol. Kaya napaka-importante niya sa buhay namin mga idol.
Okay, dito sa kuan. Yung may washing ako dan. <laughs>
Good.
Sige mang, kusga ma, kusga. Ito.
Okay, shout out kay Jexstar 21.
Ito sa akin mga idol.
Shout out.
Shout out tol!
Kay Angelic Mi Aviolon.
Shout out!
Shout out!
Kay Kabuloy TV Vlog.
Shout out!
Kay Bienvenido Advincula Jr.
Shout out!
Larry Batuon.
Shout out!
Yakoy.
Shout out!
Kay Ronald Kilaton.
Shout out!
Ghost Oracle. Raquel Rujas.
Shout out, Dol!
Kay Nick Bataykan.
Shout out, Dol!
Leonard Baldusa.
Shout out!
Dugkat Lovers.
Shout out, Dol.
Maricel Bunhan.
Shout out, Dol.
Kay Dugkat kay
Teka lang, may Dol, kasi sa cellphone.
Maria Rosila Luro.
Shout out!
Ma'am, salamat.
Clark Captain.
Shout out!
Shout out!
Kay Tanio Rojas Joy.
Shout out!
Out!
Maria Rosila Luro.
Shout out!
Kay Truyan.
Shout out, Dol!
TV.
Shout out!
Untog.
Shout out!
Out, Dol!
Ha, kay nasa wait.
Oy, shout out din na nga pala ako at salamat sa bagong nag-sponsors kay Master Ramil. Oh, salamat.
Maraming salamat.
Mais.
Remaes, gwapo.
Salamat.
Salvacion Emmanuel.
Shout out!
Bernie Undangan.
Shout out!
Daniela Fermin.
Shout out!
Bubis Arnie Laulita.
Shout out!
Kay Mark Anthony Bistis.
Shout out!
Kay Bisdak Solid.
Shout out!
Tsaka, teka ma.
Abong.
Usba na ma. Saka gusto ko din magpasalamat kay Ate Nora Pantinopli, isa sa sponsors ni Master Ramil. Gusto ko lang isabihin dito, baka sabihin niyo walang sponsor si Master Ramil ba? Ayun.
Kay Ronnie Abong.
Shout out!
Gusto ko din sabihin na salamat din sa kay Roldan Histiada sa pag-sponsors kay Master Dan.
Maraming salamat.
Idol.
Sir.
Oh, salamat din.
Shout out dyan. Sir, Sir Roldan.
Elmer Bergado.
Shout out!
Kay Melvin. Kay Mercy Hilberto. Kay Divina Serrano.
Shout out!
Shout out.
Kuya Ganggang.
Shout out, Dol.
Rambangs Channel.
Shout out, Dol.
Freddy Ignacio.
Shout out!
Michael Manzanilla.
Shout out, Dol.
Jilay.
Shout out, Dol.
Kay Alexis Dagay Luan.
Shout out,
Shout out!
Wait, ha. Kay M Yours.
Shout out, Dol.
Kay Mark Anthony.
Shout out, Dol.
Kay Ildefonso Mercader.
Shout out, Dol, ha. Makuti jud kay ko mga idol eh. <laughs> Sig nagpuyo na to.
Mardy Abangle.
Shout out, Dol.
Renante Malahos.
Shout out, Dol.
Kay James Quintana.
Shout out, Dol.
Dol. TV Vlog Official.
Shout out.
Luciana Alibay.
Shout out!
Rodolfo.
Shout out!
Elizabeth Santos.
Shout out, ma'am.
Elena Abuena.
Shout out, ma'am.
Shout out!
Chrislyn Bialo. Pang, wait sa pang ha. Chrislyn Villalon.
Shout out!
Kay Jubinson Colombres.
Shout out!
LB de la Piña.
Shout out, Dol.
Jonathan Libres.
Shout out.
Shout out!
Lima Dumalag.
Shout out.
Kay Teresita Batuhan.
Shout out!
RG Bagabuyo.
Shout out.
Raymond Ronquillo.
Shout out.
Shout out.
Shout out!
Eric, Eric. Yun na, lahat dito.
Shout out Eric Ipong. So ayan mga idol, maraming salamat sa lahat na nanonood ngayon sa video na to.
Shout out sa lahat.
Pa-like naman at pa-subscribe kung hindi okay lang sa inyo. No, salamat sa pasilip-silip.
No skip ads mga idol ha.
Ano?
No skip ads.
Ay, oo na dun. Ay, mukurta ko na dun.
May no. <laughs>
<laughs> Joke lang mga idol. Sana ganun. Thank you talaga lahat. Shoutout din kay Ma'am from UAE.
Eh.
Yan, kay Sir Ron, kay Ma'am Det, kay Ate Jocelyn, siyempre, kanal natin, si Ate Mary, Kuya
Shout out. Shout out.
Shout out.
Ri, tapos si Kuya Eric Incabo, Ate Wina, at saka si Ma'am Clarice Vargaha,
Shout out. Oh, shout out.
Sir Eric Margaha.
Sir Eric Vargaha.
Shout out.
Ayan, maraming salamat po. Kuya Mar, nasa Hawaii. I love you, Kuya. Mag-ingat ka dyan lagi, Kuya ko. Akong maguwang nasa Hawaii, mga idol. Salamat sa lahat ng suporta. Idol Sam, Jolan Busio, tsaka si sino yung nasa Abu Dhabi?
Shout out.
Ani Police ko.
Ani Pulis ko. Ayan.
Shout out.
Tsaka ulitin ko, maraming salamat sa lahat ng bagong nag-sponsors kay Master Ramel. Thank you po. Bye-bye, mga idol.
Bye-bye mga idol, maraming salamat.